Anyway, Kobe Paras, enjoy na enjoy sa pakikipagbanding sa family ng kanyang super friend na si Kyline Alcantara. Daig pangaraw ang ibang magjowa na ilang buwan o taon pa nga bago ipakilala sa family. So, ano na ba talaga ang real score sa kanilang dalawa? May isa kasing chika, si Lolit Solis, na proud na inamin daw sa kanya ng basketballista na jowa niya si Kyline sabay hirit ng walang bastusan, no? Sabi.
Oh, tapos meron pang opinyon din si ano ha, hindi ko lang alam kung opinyon o ano, na narinig na rin natin 'to na narinig lang natin ito sa isang blind item before, na sa kanilang dalawa, ang super in love na in love daw ay si Kobe.
Kasi, si Kobe.
Parang galing sa blind item yun ha.
Kobe na super in love na parang may I crying in the rain daw si Kobe dahil sa sobrang pagmamahal niya kay Kyline.
'Di ba? Oh. Yes! Oo. Ay.
Pero eto na ha.
Oh.
Ay, syempre, alam naman natin reliable si Manay Lolit.
Yes.
So, confirm na magjowa na po si Kyline at si Kobe Paras. Na kahit naman tayo, alam naman natin na magjowa kasi di ba may kasabi nga, action speaks louder than words.
Oo. Oo.
Yung mga paupo ni Kyline, may paggangang haplos-haplos siya sa ano, buhok ni ano, di ba?
<laughs>
Tapos may pakis-kiss si ano, Kobe, eh magjowa na sila.
Oo.
Pero ang sinasabi nga lagi nito, sabi nga ni Kobe, gaya ng sinasabi ko sa aking interview sa online, we're just friends.
Great friends.
Lagi niya, o, di ba?
Oo, great friends.
We're just friends, great friends. Pero yun nga, nagbanding sila, di ba? Kapag kasama mo na yung pamilya ng iyong jowa, ibig sabihin magjowa na kayo. Kasi di ba, nagpunta sila ng isang beach sa Infanta, Quezon, kasama po ang pamilya ni Kyline, ang kanyang mga magulang, at syempre ang kanyang lola at mga titas. So, pangalawang beses na po sila na nag-beach, una sa China daw.
Oo.
After China, Infanta.
Mm.
At ayun nga, eto tinatanong, yan ba wala pa bang katibayan na magjowa na sila? Pero yun nga sabi ni Manay kasi ganito friendship.
Mm, oo.
Nagkita sila ni Manay Lolit sa isang event.
Oo.
Nung pagkakita sa isang event, ang sabi ni Manay Lolit, sana ang maging jowa mo ay ka-level ni Sharon Cuneta o ni Kris Aquino. Sabi ngayon nito, di umano according kay Manay Lolit, walang bastusan, no?
Mm.
Girlfriend ko, Kyline is my girlfriend. Sabi, umirap daw ng ganon, tumalikod kay Manay Lolit.
Si
Sabi ni Don, ay Donnie, puso mo.
<laughs>
Sabi ni Kobe Paras, walang bastusan.
Kobe.
Kyline is my girlfriend. Umirap daw, sabay talikod daw.
Ay, umirap?
Sabi ni Manay Lolit, oh, gano'n.
Ganyan ang pagkakairap?
Sabi ni Manay Lolit, according sa kanya.
<laughs>
Pero siya, lap to lap lang din siya.
Oo.
Ah, tawa na siya daw. Ano pa daw si Benji Paras. Pero siyempre, proud na proud daw si ano, si Manay Lolit dahil nga naipakita ni Donnie na naman, ni Kobe na talagang kung gaano niya kamahal si Kyline.
Oo, oo. Kobe, kung gaano niya kamahal. Kyline, oo.
Tapos siyempre, di ba, yun nga, eh katibay na magjowa na talaga.
Ibig sabihin oo, magandang mag-alaga si.